Good morning! At andito pa rin tayo sa Ilagan, Isabela. So ngayon naman ay pupuntahan natin yung Ilagan Sanctuary Fuyot Spring uh, National Park. Actually, napakalapit lang naman yan sa city. At yung pakanan papunta doon sa taas, ayan na yung National Park. Ayan ang pupuntahan natin yan. Gutom na ako. Ano makakain dyan? Anyway, ito, pansit muna tayo. Pansit sa bawah. Gusto ko to. Hi guys, tapos na tayong kumain. So based dun sa map na nakita ko, meron daw spring, meron daw bukal. Abay, maganda to. Pwede tayong maligo dun sa bukal. Makulimlim siya. Time check natin, eleven thirty-five. Patanghali na rin. Saktong-sakto maghanap tayo ng pwedeng uh, tulugan mamayang gabi. Baka doon kung papayag silang mag-overnight tayo doon, abay, mas maganda. O tama, Ilagan City na nga to. Loko na. Grabe ang kulimlim dito sa bundok na to ah. Parang umaambon na to. Walang iyang yan, tingnan. Yung humps nila nasa gitna lang, nandito lang sa lane na to. Ang liit pa naman. Yung humps na yun, yung maliit lang, hindi mo halatang humps. Magugulat ka na lang tumatalo na yung motor mo. <laughs> Ayun. Ayun oh. Ilagan Sanctuary, Santa Victoria Cave. May caves din pala dyan. Aba, matindi to. Mukhang kompleto Ricardo rin tong bundok na to ha. May caves, may spring, merong park. At ah, teka lang, teka lang, teka lang. Palapit ng palapit itong clouds na yan. Woo! Ganda! Ang ganda ng tanawin! Sementado pa ang daan. Saan ka pa?
Laki ng cross na yan ha, pambungad sa atin. Merong cross mga kaibigan na bumubungad sa atin dito. Papasok. Ay, malaki nga to. Ay ano, Ilagan Sanctuary. Entrance pa lang, ang luwang na. Maligayang pagdating sa Ilagan Sanctuary. Tuloy po kayo. Thank you po. Yun, may eagle pa sa taas. Abay ayos aray. Prayer Mountain. Oops.
Sir,
Morning. Pwede mong mamasyal dyan?
Open po, sir.
Open siya. May entrance, entrance fee dito.
Meron po, meron po.
Overnight po pwede?
Pwede po.
Pa, magkano overnight kaya?
Ah, may three five po, ah, may two five po.
Ay, sa mga single tents, mga ganun.
Ah, kwan po sir, sir, ah, buo po kasi sir, buo.
Ah, yung kayo na yung nag-set up mismo ng tent, hindi.
Kasi yung family cottage po namin, ah, three five po as fifteen person po yun.
Ah, okay. Hindi, hindi yung tipong mag-choice ng magka-camping.
Opo. Oh, yung couple cottage po namin, ah, six, six heads po, eh, two five po.
Cabana style pala yan. I see, okay. Sa day tour po, yung maglalakad-lakad lang ako dyan.
Ah, yun po. Oh, kaya kahit, kahit hindi na po kayo mag cottage po na
Magkano yung entrance niya ulit, sir? Sorry.
one hundred pesos.
one hundred. Sige. Alright, tara. <laughs> Pwede pa lang yung motor. Kala ko lalakarin natin mula rito. Fuyot Spring. Kaso daw, medyo malayo-layo pa daw yung spring. At saka yung pag nagki-caving kayo, nga pala, pag nagki-caving kayo dito, kailangan nyo ng tour guide. Yan ang sabi sa akin ni sir. Zipline area. Maluwang nga to. At saka marami ring mga punong kahoy dito. Yan ang yung zipline, no. Welcome to zipline area. Gano'n ba kaluwang to? Ini-imagine ko lang gano'n kaluwang to. Yun ang magandang tanong ngayon. So ito yung map.
Pong kapon, sir. Ito po yung Treetop Adventure po, sir, o high bridge po natin.
Ah, uh-uh.
And then po, sir, pababa po siya. Ito po yung main cave, moon cave, altar cave. Yan na, sir, yung lulusot doon sa Animal Kingdom. At yan po yung papasyalan. And then po, sir,
Pero yung pool area nandyan ano?
yes, sir. Ang, nandun pa, sir, bali ang kanya dito, sir, bali one point five kilometers po, sir.
Ay, malayo rin pala, no?
Ah, bali ang luwang ng Ilagan Sanctuary po, sir, uh, eight hundred nineteen hectares po siya o sinasakop ng apat na barangay.
Ganun kaluwang itong lugar na to.
And then po, ang pinakalas po, sir, nandun po yung Pinsal Falls.
It's insane.
At yun po, sir, yung waterfalls namin po dito, sir.
Yes, sir. At nandito po yung mga zipline po natin o mga rides po, sir.
Oo.
Taas, nandiyan po, sir, yung cable car and then with uh, zipline, nandiyan po yung mga...
Ay, may cable car din.
Yes, sir.
Magkano naman sa cable car?
Ang cable car po, ang balikan po, sir, ay one hundred uh, balikan po siya.
Oo.
And then po, kung zipline with cable car, uh, two hundred fifty po, uh, balikan po, sir.
Magka, gano'n naman kahaba yung zipline?
Uh, bali three hundred fifty meters po, o one hundred feet.
Ah, okay.
Uh, yan po yung the fastest of the Philippines po, sir. O manual brake kasi po siya, kaya po the fastest.
Ay, di, di ibig sabihin, segundo lang yun.
Yes, sir. Segundo lang talaga, sir. O seconds lang, sir.
Patata, lipad na agad yung two hundred pesos natin yun guys ba? Hindi tayo pwede dyan. Etong cave na lang, sige.
Yes, sir.
Yung cave, magkano yung cave?
Ang cave po natin po, sir, uh, wala pong, uh, bali sa entrance nyo po, sir, na one hundred, libre po yung Treetop Adventure, Cave, Animal Kingdom, Swimming Pool, Waterfall, sir. At kami po yung mga tour guide po dito sa, as a volunteer po. Kung ano po yung makakaya ng mga guests po, sir, dahil wala kaming sahod dito, kumbaga tip lang po kami. Uh,
Ah, kaya pala. Kaya pala sabi sa akin doon, kung magki-caving ka, kailangan mo ng guide.
yes, sir.
Pangalan mo nga pala?
Ah, ako pala Sir Jun po, sir.
Regine ang pangalan mo?
Yes, sir.
Ayan, Regine pala. Mike, Mike.
Okay, sir.
Tata.
Babae lang po yung pangalan ko, sir.
Kaya nagulat ako eh. eight hundred nineteen hectares po ang lawak ng sanctuary na to. Ngayon, may iba kaming plano ng aking guide na si Regine. Ah, imbes na dito kayo magsisimula maglakad, ay uunahin namin yung Pinsal Falls. Kasi ang unang uh, option niya sa akin mula dito sa baba paakyat papunta dun sa Pinsal Falls. So ayos lang sa akin na mula tayo dun sa wave pool. Kung saan yung pool. Ito yung papunta sa pool guys. Ha? Saan kayo pwede maligo. Napakaganda rito. Napakaganda. Napaka-relax ano. Oh, wow. So sa kanila naman itong mga guide, uh, bahala na kayo magbigay. Ewan ko magkano ibibigay ko dito kay kuya. Sabi niya wala naman daw silang presyo eh. O, paano yan? <laughs> Animal Kingdom. Ah, ito yung Animal Kingdom. Hindi na natin pupuntahan yung Animal Kingdom. Ito na yung pool, wave pool. Ang, lul ang luluwang din pala ng pool nila rito. Ayan, ang luwang oh. Kaso nga lang, dahil na siguro nag-pandemic, wala na. Napabayaan na rin. Pag medyo okay na ulit, tsaka i-open yan. Ah, mukhang dito maraming tao ah. So dito kami magpaparking ngayon. Dito kami magpaparking ngayon.
Dito na, sir, mas safe para merong Para safe yung mga ko natin, sir.
Ah. Yan, so dito kami magpa-parking ngayon tapos maglalakad kami ngayon papuntang Pinsal Falls. Yun yung plano. Pool area. Saan tayo pwedeng maligo?
Opo, sir. <laughs> Hindi naman po boss, sir.
So, tawagin ko sana Miss Regine eh.
Uh, hindi po, sir. Baba, uh, babae lang po yung pangalan ko, sir.
<laughs>
Lalaki po yung nagdadala.
Mister Regine pala. So kasama natin ang ating guide na si Regine.
Okay po.
At pupunta tayo ng Pinsal Falls.
Ay po.
Akyatin natin yan, two thousand steps. Ba, pati bahay na to ng tuhod, bahala na. Okay lang na mauna ka. Hindi naman, well, hindi naman ako mawawala doon.
Yes, sir.
Isang akyatan lang naman yan, ano.
Yes, sir.
Wala namang liko-liko. Ah, sige.
Wala po, sir.
Kasi mabagal talaga umakyat.
Ah, uh, one talk. Awan available.
Ito maraming nagpipiknik. Ngayon pala ay Thursday. Uh, yeah, tama, Thursday ngayon. At so far marami rin nagpipiknik pa dito. Kanina meron na pumunta doon sa falls. Pero umuwi na mga taga Cagayan. Unang hanging bridge.
Ano, sir? Uh, meron pang dalawang high break mamaya.
Oo, meron pa daw dalawa.
Ah, dito po, sir, yung Musi Cave. Yan po yung nagsusupply ng tubig ng pool natin. O yan po yung sinasabi natin na bukal po, sir. O ubog po.
Saan dito?
Yes, sir. Mga host natin sa mga swimming pool.
Ayos guys, oh. Guys, ito yung source ng tubig dito, yung mga inumin.
Yes, sir. Yan na lahat.
Ah, uh, at saka yung, yung uh, pool.
Tubig ng pool po. Opo.
Tubig sa pool dito nang gagaling yan sa uh, bukal na ito.
Doon sa may sir.
Grabe, oh. Gano'ng kalalim yan? Parang lalim ah.
Ah, yung kalalim niya po yan, sir. Bali po yan, sir. five hundred meters din. Malayo-layo yan.
five hundred meters daw to guys, oh.
Opo, sir.
Pagpapasukin niyo yan. Seryoso, grabe. Tindi pala na ito.
And then po, maluwang na cave po yan, sir.
Cave din pala sa loob niyan, ano. Kaso bawal puntahan.
Yes, sir. Kasi po, madudumihan po yung tubig ng pool kung kwan po, sir. At yung mga inumin.
So ibig sabihin may, may maluwang na part sa loob?
Yes, sir.
May pa ganun? Ah, so dito lang talaga yung makipot.
Opo. Opo, Opo, sir. Parang simbahan ng Katolik din yan yung luwang niya po.
Oh, tindi ah.
Yes, sir. Lahat ng kwan po dito, sir, yung adventure cave lang po yung masikip po, sir.
<laughs> Grabe pala yun. Ayan. So parang yung dating mga bato dito, parang mga volcanic rock. Ah, tawag nito, limestones. Limestone style. Ah, limestone talaga to?
Yes, sir.
Wala, tama, limestones nga to mga to. Ayan. Ha. Ayos, limestones and corals. Yung mga yan. Oh, ito yung dinadaanan natin.
Kahit summer, hindi na tutuyan yung falls.
Ay, hindi sir. One lang sir. Ah, lumiliit lang.
Oo. Kasi bukal nga siya, no?
Yes sir.
Ayun, doon tayo dadaan. Sa gilid doon. Wow. At may bagong dating, maliligo yata. Napakalamig naman kasi yung tubig niyan. <laughs> Paano ka maliligo dyan? Ay, babalik tayo dito sa parking area kung saan una kaming nagpark. Caving na tayo, hindi na tayo hindi na natin pupuntahan yung animal sanctuary nila.
Picture sir. Dito na po sir.
Ilang caves to? Dalawa, no?
Tatlo sir.
Tatlo.
Yan sir, walong pan po to sir. Walong span.
Oo. So una to, walo daw na ganito to. Yan. Oh, ha? Di ba? Ayos. Parang lawin yun ah.
Yes sir. Lawin yun sir.
Nakakulong?
Yes sir.
Ah, okay, kala ko. Eh, magsabit kaya ako ng duyan dyan.
Sir, pwede rin.
Oh, magsabit tayo ng duyan dyan mamaya guys. Tulog muna tayo mga isang oras siguro.
O sir, pwede magpahinga ka muna.
Oo. Maayos din pala tong hanging bridge na to, ano?
Pababa natin sir, hanging bridge na po sir. Ay, hanging bridge na po siya. Cave na po siya.
Ayos din pala to. Papunta kayo dito. Ilagan. Parang na uh, underestimate ko lang to dahil akala ko maliit lang nung una. Yun pala, eight hundred nineteen hectares. Maria Joseph, napakalaki pala na itong area na ito. Diba, mataas din yan. Yan o. Walong ganito ang dadaanan natin sa mga punong kahoy na to. Diba, napaka-epic. <laughs> Ah, kung ayaw nyo dito sa ano pala, hanging bridge, pwede naman doon sa baba. Ayan o. Pwede kayo maglakad sa baba. Eto na yung mga caves oh. Oh.
Dito na parang sinortcut na natin.
Oh.
Ito yung papunta dun sa Adventure Cave po, sir. At ito yung papunta dun sa may maluluwang na cave po, sir. O meron pang dalawa.
So ilang, okay, dalawang, dalawang ano to ha, dalawang uh, daanan to guys ha.
And then po,
Dito, pakita ko lang sa inyo, ito yung main gate na pinasukan namin. Itong papakanan na to papunta sa isa pang uh, connection ng tunnel, connection ng cave. Papunta dito naman sa kabila, iba pa yan, papunta naman sa ibang cave pa. Stalactite yung pababa. How that?
at ang dito pa po, sir, yung mga papakita ko sa inyo, sir, yung mga rock formation po natin.
Ewan kung nakikita nyo sa camera guys, madilim na dito. Ito maluwag dito sa loob, napakaluwag. Hindi ko na-expect na ganito kaluwag dito. Wow! Wow, wow, wee.
At ito na po, sir, kaya ito na po yung luwang ng main cave po, sir.
Ayun, sa pang cave yun. Ito na yung main chamber niya, main cave. Ah, paluwang pala talaga oh.
Opo, sir.
Ah, bagong form ng formation ng stalactites. Ayan ba yan? Okay, kung makikita nyo, kumikislap-kislap siya. Ayan oh.
Do.
Pag hinawakan mo yan, magkakaroon ng chemical reaction yung sa kamay mo, yung pawis sa ano ng tao.
Do. Do.
Magiging black yan. Parang human legs nga to, ayan oh. Ayan.
At the chicken legs po, sir, o parang angel ito, sir. Ito yung pakpak at ito yung ulo niya.
Oo, oo, tama. So ito yung unang, oh, pangalawang cave pala to, sorry.
Opo, ito yung main cave. Ang susunod, sir, ay moon at altar.
Moon Cave at saka Altar Cave yung susunod.
Opo.
Yeah. So yung mga punong kahoy dito malalaki ano?
Yes, sir. Puro kamarag, sir.
Ayun, lalaki oh. Altar Cave pala. Katapos lang natin sa Moon Cave dun sa baba lang nandun. Altar Cave naman tayo. At ito yung epic na roots ng ano ang pangalan? Maraga?
Uh, uh, daog kamarag, sir. O kamarag.
Kamarag. Daog Kamarag na kapunong kahoy.
Kaya po tinawag na altar cave po dyan, sir. Meron po isang altar po dati dyan. Kaso lang, sir, ninakaw po siya noong nag-form po siya isang Virgin Mary po, sir. O naging crystal po siya, sir. Akala ng mga tao, sir, ay ginto po yun. O pan, sir. Gold. Kaso lang, sir, hindi po, sir, isang...
Natuluan lang ng sta ng ano para mag-form ng kristal.
Oh, yes, sir. Oo, oh, hindi na binalik, sir.
Ang galing naman nun ano.
Yes, sir.
Doon na
At nandito, sir, yung reformation natin, sir, yung dinaanan natin, yan po yung the praying hand po, sir. O nang parang nagpipray na kamay.
ito.
Ito, sir. Dito lang siya mag-gets. Yan, sir. Yan.
Ayaw nga ano yun, naka ganyan.
Yes, sir.
Ayan, praying hand.
At nandito na sir yung madami talaga na sunod-sunod na yung mga buhay natin ng mga stalagmites natin sir. Yan sir. Yung stalagmites natin.
Oo. So, pag inawakan ko to, wala na.
Wala na sir.
So, hindi na maiwasan na hindi hawakan ng mga turista yan.
Ah, uh, bali po sir, sinasabihan na po namin po sir. O behave po sila.
O, ganito gawin nyo. Lagyan nyo ng barikada to.
Ay may barkada sir, kaso lang sir, inaanay po siya. Inaanay po siya pag Oh yun sir, pwede sana sir, yung isa semento mo.
Hindi, bakal ba? Tayuan nyo. Aba mo, eh, duraan pa yan po.
Yan, meron tayong bakod dun sir, inaanay kasi. Meron mga bakod yung mga kan natin.
Oo. Grabe form ng nature yan guys. Ito mga to ha. Hindi yan gawa ng tao. Mantakin mo yan. At mahuhulma yan ng taon-taon, hindi lang buwan yan.
And then po sir, uh, kaya po tinawag na Moon Cave naman ito sir, uh, meron pong butas sa may gilid at yun po sir yung nagre-reflex ng sinag na moon po o siya po mag-ilaw po sa gabi. Kung full moon sa gabi po sir.
Mm-mm.
And then po sun cave po sa tanghali po sir, dahil yung sun na sana po sir yung mag-ilaw po sa tanghali po sir, o hindi ka na po maggamit ng anuman pong ilaw po sir sa labas.
Ah, sa maliw, sobrang liwanag ba siya?
Opo sir, yung butas sir ng panggalingan niya.
Oo. Ayos.
At, at ito sir yung pinaka-special namin na cave. Ito yung entrance sir, yun po yung exit. Masusunod lang yan sir kung madami po yung tao na pumapasok. Yun sir.
Moon Cave guys. Moon Cave naman ito. Pinupuntahan natin. Moon Cave, ewan ko narinig yung explanation ni Kuya.
Opo.
Na Moon Cave dahil ah, pag
May butas po sa po sa may gilid.
oh, may butas doon sa gilid at uh, nagpe-penetrate yung ilaw ng moon kapag uh, full moon siya. Ninanakaw din to?
After ako niyan sir kasi uh, hindi pa na-development ito sir. Basta-basta na kasi yung mga tao na pumapasok dito sir nung hindi pa na-develop.
Ibig sabihin matagal na kinuha to.
Yes sir.
Ah.
And then sir, ito po yung sample ng Adventure Cave sir, o gusto nila yung sample o ginagapang ito sir. At yun sir, yung mga buhay natin na stalagmite sir, kaso lang sir, basa po siya.
Oo.
Kung nag-dry yan sir, crystal lang, crystal talaga yan sir.
Ito yung adventure guys. Kaso ano kayo dyan, gagapang kayo kung gusto nyo mag-adventure sa ganito. Eh, hindi ko pupuntahan yan. Dito lang tayo sa hayahay, ano, walking.
Ah, uh, dito sir, at hindi na tayo pupunta dun sir dahil end na po yun sir. Wala na tayo pupunta.
Ah, wala na pala dyan. Oo, wala na dyan. Pero anyway, kung naaninag niyo yun, may flashlight ko. Tinitignan ko ng flashlight. Yan na yung column. Yan na kumpletong stalactite at saka stalagmite.
Opo sir.
Yan. Try nyo to, uh, treetop adventure. Ito, maglakad-lakad kayo dyan sa hanging bridge na yan. Maganda siya, promise. Pang pamilya. Pang family outing to. Pwede nyong sadyain dito sa Ilagan, Isabela.